So, bago tayo magpalit ng aircon cabin filter ng Toyota Vios, please press the like button and please subscribe to my channel kung bago lang kayo. Maraming salamat po. So, what's up guys? Uh, good morning. Uh, yung aircon ba ng Vios nyo ay medyo sa unang start, pas, tsaka pag sinindihan nyo, yung unang sindi, meron ba kayong naamoy na hindi maganda? Isa lang ibig sabihin nun, um, marumi na yung uh, cabin filter nyo. So, umorder ako ng cabin filter. So, dalawa yung dumating, dalawang klase. Isang ordinary at isang genuine. So, yung ordinary, ganito siya. So, white lang siya. Ito namang genuine ay kaya parang maitim siya, kaya parang color gray. May charcoal yan. Uh, so, filter na, tapos nafi-filter pa niya yung amoy. So, dalawang klase yan. Pwede nyo itong gamitin, pwede nyo rin itong gamitin. So, ito, kapag mahilig kayo gumamit ng mga scent sa sasakyan, pwede ito. Para hindi rin niya nafi-filter yung amoy ng pabango. Ito naman, kapag yung, kunwari, uh, may naamoy kayong nakakaiba sa loob ng sasakyan nyo, tapos hindi nyo mahanap, ito gagamitin nyo. Pero usually naman kapag yung parang may nangangamoy, galing lang naman sa carpet yun or something. So, tara, tuturuan ko kayo kung paano ikabit to. Let's go! So, yun nga guys, no? Andito na tayo sa loob ng Vios. So, tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng cabin filter. Ah, uh, pasensya na kasi yun, nasa main road yung bahay namin kaya medyo maingay. So, ganito lang. Uh, bubuksan mo yung glove box. Huwag nyo na lang pansinin yan. Tapos, dito, pe-press nyo lang to. Pe-press nyo lang to. Yeah. Parang hihilahin lang pa gilid. Yan. Tatanggal na yan. Tapos may nakasabit dito. Hilahin lang. Yan. So, madali lang. So, kung hindi nyo natatanong, yung cabin filter na nakakabit dito, yung original pa rin. Five years na yan. So, matagal din naman bago nangamoy. Nung ika, ika five years niya, kapag sinisindihan namin, yung unang bunga niya, uh, may amoy eh. Basta hindi maganda, tapos mawawala. So, basta lagi yun pag yung unang bukas ng aircon. So, kailangan ng palitan yan. So guys, para matanggal nyo to, pipindutin nyo lang to, ito sa side. Pipindutin nyo lang yan. Tapos hilahin nyo lang. Yan na yan.
Ay, masisikwat nyo na yan. Ah, yeah. So, yan na. So, yan. Tanggal na siya. So, ito yung filter. Mm, tandaan nyo ako paano tatanggalin. So, yung dalawang matigas, yung nasa gilid. Sobrang dumi, oh. Limang taon po yan, mga sir. Sobrang dumi. Woo! Sulit na sulit. So, palitan na natin. Ano, kung hindi nyo nababasa, no? Yan yung part number. So, yan, may nakalagay na made in Japan. So, yung dalawang matitigas, yung dalawang matigas na side, yun yung nasa gilid. Pag ipapasok nyo. Yan. So, pasok na natin. Yun lang naman yan. Tulak nyo lang. Yun. So, pasok na. Okay. So, ikabit na natin to. So, ito, uh, may nakalagay naman na up. So, pag ganyan yan yung kabit. So, hindi pwede pag ganon. Pag ganyan. So, pasok lang dito. Pasok lang sa gilid. Then, push. Talan! Tapos na! So, guys, ganun lang po kadali magpalit ng cabin filter ng Toyota Vios. Two, uh, yung mga model nito is, model nito is uh, two thousand twenty. So, ito yung Vios na Gen four. So, uh, usually naman yung Gen four at saka yung Gen four point five is the same lang naman. Pero usually naman, uh, halos lahat ng sasakyan ngayon, yung filter ng cabin filter ay nasa ilalim lang ng glove box. So, andito lang sa part na yan. Okay guys, sana nakatulong sa inyo. Uh, see you in my next vlog. Maraming salamat po. Ah, uh, lastik. Ang dumi oh. Diba?